So mga papi, gusto ko lang mag-share ng thoughts. Kasi ang daming mga nasasayang na mga proyekto ng gobyerno. Kagaya nitong fishport na to. Ayan. So, abandoned na siya. Nagiging ano na lang siya, parang silungan na lang ng mga alagang hayop, kagaya ng kambing, kaya baka, kalabaw, or nagiging pahingaan na lang ng mga mamamayan. Pero yung mga bangka nila, andyan lang sa gilid. So hindi siya na-utilize yung mga properties ng mga government. Siguro is dahil iba na yung nakaupo, tapos iba na yung pumalit. So hindi na naituloy yung mga project na to, kagaya nito. So sayang. So hindi lang sa Ilocos Norte. So kahit sa ibang mga probinsya like Cagayan, and Ilocos Sur, tapos kahit sa Batangas. So marami na tayong nakitang mga fishport. Kahit sa Batan, eh, nagpunta kami sa Batan. May ganito rin doon. Pero hindi rin nagagamit. Abandoned siya. Or ayaw lang gamitin. So, sayang. Nakakasad lang. So, ginagamit na lang siya kung turista ka, yun, pwede kang umakyat sa taas kasi pwede mo akyatin yung sa taas. Nagiging view deck na lang siya. Yun. Pero overall, nakatimang mo na lang yung project na to.